Morning! Natatawa tuloy ako. <laughs> Natatawa akong mag-enter. Eh, punta pa, on the way tayo kay Prinsesa. Late na akong lumabas. Pinapakiramdaman ko din kasi yung sarili ko mga kaikit. Eh, hindi na nga ako talagang, ang tigas na rin kasi ng tiyan ko. Feeling ko baka mamaya manganganak na ako bukas. Kahit sabihin mo sa twenty-eight. Ang tigas na ng tiyan ko. As in, ang tigas na. Eh, yan. Eh, dumating nga sila Prinsesa ka kagabi. So, puntaan ko today. Pinapakiramdaman ko kung kaya ko pang magtrabaho. Hindi pa lalabas si baby. Aba kung ano, ready naman na tayo dyan. Dito naman yung card ko na papunta sa ospital. Eh, nagbestida na ako mga kaikit. Nag-ready na rin ako. <laughs> Sabi ko gusto ko tong bestida na to pag nanganak ako. Eh, baka, syempre, alam nyo na, mas okay na yung nagre-ready. Eh, mamaya baka naglilinis ako. Sumabog na yung panubigan ni kaikit nyo. O di, iiwanan ko na yung nililinisan ko. Ah, takbo na sa ospital. Tsaka, eh, babalik ko tong susi para may yung nag-extra na nirecommend ko doon. May gagamitin. So, exercise ko na rin to. Papunta doon mga kaikit. So, sige, sige na, bye-bye na mga kaikit. Grabe mga kaikit, ang daming pollen allergy. Kasi nag-aano na. Ito yung kinakatakutan namin ni Lance. Lalo si Lance, grabe ang asma. Yung mga bulaklak ng halaman, mga ganyan. Lamig pala mga kaikit. Ay, sinara ko yung jacket ko. Lamig. Ay, pero, ay, tulog pa ata yung prinsesa eh. Minesage ko, di pa nag-reply. Grabe, feeling ko manganganak na ako talaga mga kaikit. Ang tigas ng tiyan ko. Hindi na siya lumalambot, oh. Kagabi, grabe ang pahirap sa akin, oh. Kala ko talaga manganganak na ako. Gaganyan na siya, oh. Ha? So, ayun mga kaikit. At anong oras na? Mamaya ulit. So, magtataksi tayo mga kaikit. Punta ako sa hospital. Ang tagal. Sino mauna dito? Ang dami ng ano. Natatai pa ako. Mga kaikit, kakatapos lang i-monitor si baby. Mamayang gabi siguro manganganak na ako.
No está de parto aún, pero es normal. Entonces el parto, además, por eso la que está de parto, que puede ser alguna semana más.
Forma, ¿vale? No sabemos cuándo se van a parar las contracciones. En esta fase ya del embarazo no las paramos, simplemente pues intentamos, o sea, no, no, no provocamos el parto, pero si se de parto, pues simplemente estamos llamando, ¿vale? Entonces te vamos a hacer una ecografía y si está todo bien ya vamos a dar de alta, ¿vale?
So, ayan mga kaikit, pinauwi muna tayo. Hindi ako makapag-video masyado doon. Kasi nakabantay sila. Hindi naman, okay naman. Eh, ayaw nila yung binibidyohan yung mga ano doon. Bawal. Pero ikaw yung sarili mo, pwede siguro. Lamig pa naman, tapos parang uulan. Uwi muna ako kasi kaninang umaga, may dugo na nga. Ah, sakit. Ito. Naninigas na naman. Oh, ang sakit. Whew. Magbas na ako kanina, nagtaxi. Ngayon magbas na ako mga kaikit. Mamaya na. Mga kaikit kasi ang sakit. So ayan mga kaikit, nandito ulit ako sa bahay. So ayan. Inuwi ko to yung, anong tawag, anong English ng faha lakay? Ito. Ito yung, hindi, ito yung isusuot mo pag minominot, minomonitor nila si baby.
Ang payawid na kanyam.
Para didikit yung mga machine na ilalagay dyan. Yung pag, pag, pinapa, ayo pag, ano, yung beat, yung heartbeat ng bata. So, pinauwi. So, tignan nyo. Ang sakit. So, kasi, ah, uh, bali two days akong medyo pahirap talaga ng pahirap, eh, nung ano. Anong araw ngayon, lakay? Ngayon is Huwebes, Miyerkules, nung Martes ng gabi. Iba, ibang sakit. Tapos nung kagabi, talagang di ka na patutulugin yan, talagang parang ginaganyan yung ano dito sa baba. Yan, ayan, oh, ang sakit na naman. So, so ibig sabihin nagle-labor na ako kagabi? No? So, Martes pa ako nagle-labor. Ang tagal ko naman na nagle-labor. Sakit ma. Nag-work pa ako. Ala, anak ko. Nag-work pa ako kay Prinsesa. Sabi ko, Prinsesa. At saka kay sa Prinsipe. Talagang hinintay kayo ng anak ko. Hindi, <laughs> bago lumabas. Tawa sila ng tawa. Silang mag-asawa. Sabi ko nga lakay, hinintay ata kayo ni baby bago, kayo, bago lumabas. <laughs> Kasi dumating sila kagabi. Tapos, eh, last day pumasok ako kanina. Pinapakiramdaman ko, Diyos ko, ibabalik ko lang sana yung susi. Eh, nakita ko yung bahay niya, ang dumi, may na mga nagpintor pala. Tapos, syempre, yung, yung, yung sahig. Hindi ko naman matitiis, sabi ko. Tala, dami pa namin ginawa. Diyos ko, dalawa-dalawa kami. Ala, sige, hila dito, hila doon, kung ano-ano hinihila namin. Kasi nga, syempre, malikabok. Tapos, nung ano na, umihi ako, may konting, oo, konti.
Naangkan?
Tapos nung ano na, ikaw naman, hindi ko na tuloy alam sasabihin ko. Ano na yun? Umihi ako, may konting dugo. Sabi ko, senyora, okay lang ba na ano? Sabi ko, tapusin ko lang to. Kasi may dugo na ako eh. Nung ano na, <laughs> padami ng padami yung utos niya. So, hindi ko tinapos yung three hours. Eh, syempre, nag-worried, worried din ako. Baka mamaya maubusan na ako ng, baka bumitak na yung ano, yung panubigan na hindi ko alam kagabi. Eh, lagi ko naman chinecheck. Eh, yun. <clears throat> Hindi naman. Kasi tinanong ko nga dun sa hospital, di ba nga nagpatakbo ako kanina, nagbayad din ako. Mahal ng taxi, one thousand plus twelve euro. Tapos yun, sabi niya, good luck, ganito, ganyan. So, kailan tayo magkikita? So, siguro papahinga lang ako ng two months. Sabi ko, balik na ako ng May. So, sakto naman magbabakasyon sila ng March na naman. Pagbalik, makikita na nila ako. Tingnan niyo, ang sakit dito, ang sakit dito. Pag matanda na, ang dami ng masakit mga kaikit. Sabi ko, Diyos ko, saan ba kayo nakakita ng nagle-labor, nagtatrabaho pa rin? To, worried na worried to. Sabi niya, ano. Sabi ko, kung kailan ka magpa-check up ka pa. Two times akong minonitor kanina eh. Minonitor si baby. Sabi ko, tanong ko ng tanong, Doc, okay lang ba si baby? Siyempre, importante si baby. Heartbeat niya. Oo, oh, okay naman siya. Sabi, siyempre kagabi, baka hindi, na, hindi ko namamalayan, baka nag-aano na yung tubig niya. So, hindi naman ako masyadong makapag-video. Kinakausap nga ako ngayon nito, hindi ko sinasagot masyado. Tapos, nasa trabaho, tinakbo ko sarili ko mag-isa. Tapos, tinatanong ko siya, kung nagpaalam na sa work, hindi pa. Pag sumakit na daw na sumakit, saka tatakbo kami. Ito, naka-ready na. Sakto! Naghanap kasi ako ng bag. Actually, ito na. Napuno na to. Ito naman talaga, pang baby. Kaso kulang na. Ayan, oh. Ito yung gamit ni Martina nun. Inapuno na to. So, may binigay yung prinsipe na bag. Ito. Ay, sasabi ko, sakto. Naghahanap kasi ako ng bag. Ito, ito, oh, sakto. Ayan, oh. Ito na ang gamit namin ni baby. Dala-dala ko kanina sa ospital to, pero walang laman. Sabi ko sa bahay. Naku, may dala-dala akong bag, kaso ano, walang laman. Sabi ko, binigay kasi dun sa work ko. Tapos ito, damit namin ni baby. Yan naman mga dala-dala ko sa ospital, oh. Ito yung regalo nila sa ano, sa clinic. Mga medyas niya. Ay, yung mga sapatos niya. Ayan, oh. Tapos kay Conrado, no, sabi ko, kung, senyor, hindi na ako papasok bukas. Alam niyo kagabi, kagabi lang nag-start na sobrang kati tong tiyan ko. Ang kate-kate. Sabi ko, bakit kakaiba ata ngayon? Sabi ko ganyan, bakit nangangate? Ang kate, sobrang kate. Papakita ko mga kaikit. Yan, oh. Baka makikita mo, ano. Oh.
Para namang bola ito. Ayan, oh. Oh. Tapos mga kaikit, ah, bakit kayo dito? Alam mo yun, parang wala kang tiwala. Ang babata ng mga ano, yung mga humawak kanina sa akin, ang babata ng mga doktor. Kung titignan mo, mga nasa twenty-five lang, twenty-five years old. Gusto ko nga sana magpalipat doon sa dating ospital kasi magkalapit lang naman yung ospital ni Martina at saka ni Lance. Tapos sa likod, doon kay Suf, kay ano, kay Bebe. Gusto ko nga sana doon sa dati. Eh, syempre doon ako minomonitor palagi, doon yung appointment ko, lahat-lahat. Ang sakit. Sakit na naman. Dito na ako naglilibor sa bahay, dati-dati sa ospital. Baka, iba, iba kasi sa ospital ko ngayon. Aray. Ah. Kanina dumating si Martin mga kaikit. Nakaano ako. Diyan sa baba, para, baba para akong nagdadasal. Nakaganyan ako. Nakaganyan. Ah. Maliligo sana ako. Parang wala ako sa mood maligo. Ay, Diyos ko. Ay. Ah, sige na mga kaikit, mamaya ulit. Update ko kayo. Oh. Gusto ko matulog kasi wala pa akong tulog. Baka wala akong lakas. Yung problema, baka hindi ako makatulog kasi ang sakit-sakit nga. So, mamayang gabi, takbo ulit kami sa ospital. Pag ano na yung panubigan, pag marami ng dugo. Ang sabi pa naman, pag mas nauna yung dugo, yun mas makit. Ang sakit nga. Kay Martina nun, ano eh, tubig. Si Lance naman nun, pilit. Nilabas si Lance. So yun mga kaikit, mamaya ulit. Update ko kayo, bye.
Baby.
So yun mga kaikit, kakatapos ko lang maligo. Binagbabad ako.
See? Kilala mo pa siya?
Medyo naging presko naman ako kasi <laughs> two days na ata akong hindi naliligo.
Or? <laughs> Tatay?
So para mas mabango naman tayong balik sa ospital.
Ah. Ito, si, si, Has, si ito, kilala mo?
Grabe, nang oras na ako naglilabor.
Kilala mo siya?
<laughs> Ayaw pang bumaba.
Mami? Mami?
Hindi pa basag yung tubig ko pero yung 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 ano yung yung dugo.
Anong tawag sa kanya? Mami? Mali, kuya.
Hindi naman ako makatulog. So ang ginagawa ko pag naninigas si baby, nag-i-squad na lang ako mga kaikit.
Kuya Tata. <laughs> O, ito sa'yo. One, two, three, four, five.
Dito nag-ano ko dito.
Yan yung iyong allowance, ha? Tapos, akin na din to.
Ayan siya. Oh.
Galing to doon kay na, ano natin,
Ang sakit dito. Sobrang sakit dito.
kay na Ma'am Lino. May candies.
Ayan na naman.
Tapos, may ulam. May biscuit. Kinuha na, ano ulam niyo? Paro?
Ah.
Noodles karon?
Para grabing pahirap ni baby.
Wala pa.
Ah.
Okay. Tika, palihog ko ulit. Dahil, halika na doon tayo sa...
Ang sakit ng likod.
Itago mo muna yan. Oh. Ibulsa mo nga.
Ayan o, exercise.
Kung dadalhin, kung dadalhin mo sa school, kailangan nakasafe, ha?
Saan mo tinatago ang pera?
Si Martina nasa kabila na siya, mga kaikit.
Sa bag ko.
So, hintay lang namin mag-construct ng mag-construct.
Ingatan mo, ha?
Yung hihilab ng hihilab.
Ingatan ha, baka mawala. Tuturuan lang kita magbukas nito.
Balik kami sa ospital.
Kasi, basig di ka kabalo ba?
Ito na naman. Oh.
O, tatanggalin mo muna ito. Kasi meron pa dyan eh. Tanggalin mo to.
Ah. Ah.
Pag natanggal mo na, meron ditong susi.
Ang sakit mga kaikit, sobra. Sakit.
Susi yan. <laughs> Matigas. Ayan.
Ah. Ah.
Tapos pag natanggal mo na, di ba yan?
Sakit lahat.
Di ba nakatayo yung ganyan dito galing? Ngayon, ayan, ila, i, ito may butas.
Oh.
Magkantuhin mo to.
Sayo ka na lang.
Yan, ito mo yun. Pasok mo siya dito.
Spaghetti pababa, pababa, pababa.
Pero pabaliktad.
Aray, ang sakit ng tuhod ko.
Ganito ha. Yan, pag ganyan ha.
Wala pa akong tulog, naubusan ako ng energy.
Tapos, ganun mo. Tapos pag ganito tayo. Yan. Yan. Pabalik. Itong may butas nakatihaya. Pag binuksan mo ganyan. Para hindi pa. Ito tayo. May mantika ka, Day?
Grabe mga kaikit, ang pahirap ni baby.
Ha?
Pray nyo lumabas ka agad. Kasi uh, yung nga, yung nasabi ko nga, Martes pa lang, Martes, Miyerkules ng madaling araw, iba na yung sakit niya talaga.
May mantika kayo? Ha? Baro?
Wala.
Parang winawakwak yung ano.
Baro mantika.
Wala na. Ubos.
Nahurot na.
Hinihingal pa ako.
Bili ka mantika.
Ayan na naman.
Sino utos ay utusan mo ka?
<laughs> Ayan na naman.
Palit og mantika.
Mukhang magtaksi na lang kami mama.
Kani, palit ka pa mantika.
Hinihintay ko na lang si Martin. Maligo. Ara, ayan na naman.
Palit mantika ito.
Ayan na naman. Ah.
Naganto mo to, Russell?
<laughs> Mas masakit pag dugo daw ang nauna kasi. Ay. Ah.
Oh, ha? Tingin kutsilyo.
Diyos ko.
Wala. Ah, wala kayong mga gamit dito?
Kutsara lang. Mm.
Naku. Ginagamit ng mga bata.
Alam niyo ba mga kaikit? Kanina, binisita ko yung pamangkin ni Martin, yung kapitbahay namin kung saan matutulog si Martina kasi dyan lang naman.
Kasama ko kagaya nung sa spam niya. Maganda kasi kung kutsilyo.
Eh ngayon, naglalaro yung mga bata. So, alas nuwebe, nangatok
Yan, diba?
Day.
yung
Day.
Pag ganyan ha.
kapitbahay namin. Grabe lalakas.
Day, gawas ka pa, day.
Eh, nagle-labor ako.
Mm.
Ah, pad ka kwarta, day.
Sabi ko, hindi niya alam na buntis ako eh.
Awali, day.
Di katok, di binuksan ko siya.
Mm, dere. Mm.
Sabi niya, ang ingay, ang ingay daw ng mga bata, ganito, ganyan, ganyan, ganyan eh.
Ah, sige, sige.
Mm.
Ikaw ba naman nagle-labor, hindi mainit ang ulo mo. Kahit hindi ka nagle-labor, talagang mainit ang ulo mo.
Ano itong pangalan mo?
Talagang sinabon-sabon ko siya mga kaikit.
Ha? Nalimutan ko yung pangalan nito. Luncheon meat ito.
Grabe, sobra na siya. Tapos nagle-labor pa ako, tapos ganun siya.
Luncheon meat ba?
Nagtawag pa siya ng pulis. After namin maki Andyan si Martin, tapos yung pamangkin niya, tapos ano kami, tatlo kaming nakikipagsagutan sa kanya, mag-isa siya. Tapos ano, di mayat maya, sinarhan na namin, di tapos, sabi ko sa kanya, napakareklamo mo masyado, ang aga-aga pa lang.
Pagbalik nga namin, bibilang kita ng mga gamit. Gamit dito, be.
Kasi ang law dito mga kahit pag twelve o'clock, bawal na talagang mag-ingay. Kasi hindi naman kami yung nagsisigawan.
Mm. Nakapalit ka na?
Eh, dumating na yung mga pulis dito, walang ingay eh. Sobra yung ano, sobra yung tuma.
May kawali ka dyan?
Sobra tong kapitbahay namin na yan.
Ha? Kawali. Sa bahay. Sa bahay ko?
Sobra.
Wala. O, hiram ka ng hiram tayo.
Kaya uh, sa, nung dumating mga pulis, hindi ko nga alam na dadating.
Ay, meron.
Sabi ko, kung gusto mo, tawag ka ng pulis.
Ay, wala ding ano. Paano ipiprito yan?
Eh, nagtawag nga. Sabi ko, hefe, sinabi ko pa nga sa kanya na magtawag ng pulis.
Hindi bitin, no? Iba yung tungko nila eh.
Sabi ko ganyan. Pero dapat hindi ko daw sinasabing ganun, sabi ng pulis.
Pag nakaangat, no? Ika. Pwede na pala.
Di, ano na, kala ko, umuwi kasi yung pamangkin na Martin, mag-aayos ng kama, gawa nga ng matutulog si Martina doon.
Ano ba yan? Ako
Buti inuwi niya yung isang bata, syempre.
Ewan.
Kala ko siya nag-ano, siyang kumakatok, pulis pala.
Huh?
Sabi ko, hefe, sabi ko ganyan.
Wala pala mga gamit si Russell dito.
Alangan naman na hindi kami pwedeng mag-ingay, wala kaming karapatan. Dumating sila, wala naman silang narinig na ingay. Parang normal lang naman daw. Sobra, sabi ko, napapagod na rin ako sa kakareklamo niyan.
Kasi tayo may ay sanay sa ganitong kahoy.
Napakareklamo masyado. Ang aga-aga, four o'clock ng hapon, five o'clock, alas siyete ng gabi, alas nuwebe. Eh, pag maintindihan namin, pag magreklamo siya ng mga eleven thirty, alas onse, alas dose.
Mas masarap kasi yung prito.
Pero yan, sobra yan, sobra. Ako'y nagiinit ng ulo din mga kaikit, sobra. Pati si Martin.
Ay, sorry.
Manganganak na siya, tapos naggaganyan ka pa, sabi ni ano, yung pamangkin ni Martin.
Bakit
Grabe, dalawang pulis. Laging nagpapapulis yan pag nag-aaway kami, kaya lang hindi ko binubuksan yung mga pulis. Ngayon ko lang siya, ngayon ko lang binuksan kasi nagiinit ang ulo ko.
manigas yung kahoy nila? Oh, ang ganda, manigas.
Grabe yung babae na yan mga kaikit, nakakaubos din ng pasensya. Nako. Bawal ma-stress, manganganak ka na kaikit.
Wala silang gamit eh.
So, hindi ako makakain ng maayos.
Pagbalik ko, bibilang kita ng gamit.
Sana lumabas kagad si baby. Di ba sabi nila pag ang nauna daw is dugo, ewan mo, totoo yun.
Wala kasi siyang ano eh. Wala silang...
Eh, mas ma-, mas masakit. Sobrang sakit na mga kaikit.
Wala silang kawali.
Kasi si Lance naman, lagi ko naman sinasabi sa inyo, si Lance noon, pilit ang paglabas niya, kaya nasa kama ako kagad, nasa ospital.
Pagbalik ko ha, dadalang kita ng gamit.
Doon na nila pinilit ilabas si Lance. Eh, parang ni dugo, ni tubig, parang wala akong na ano. Kasi Martina naman, siyempre, trabaho pa rin ako ng trabaho noon. Kaya lang bahay, seven hours. Lakad, daming lakad-lakad, kaya hindi ako masyadong nahirapan.
Kawaling maliit.
Eh, si Martina noon, po, ano eh, tubig ang nauna.
Halika, halika din. Ano ba yun? Mantika?
Hindi ko pang alam manganganak na ako, di ba?
Ah, gasolina.
Naglakad pa kami ni Martin papuntang ospital.
Ah, ilaw.
Ito, tubig, ay dugo ang naunang sakit. Kaya hindi ko na pinapasok. Kanina nga, di ba, sabi ko sa inyo, tinakbo ko yung sarili kong mag-isa.
Para maprito.
So, ayan mga kaikit, mamaya ulit, update ko kayo kung saan lumabas na si baby.
Ayan. Ah, yung mantika na rin nakalagay dito.
At baka inuurasan ko na lang kada two minutes naman daw na maghihilab.
Pati sandok ano. Hala! Kutsara.
O ano, takbo na kami ospital kasi puro dugo ang lalabas eh, hindi naman masyadong marami mga kaikit.
Para lang makaraos ano. Malay mo, dadalang kita ng mga gamit. Kawali.
So, squad-squad na lang ako para maano siya mga kaikit.
Plato maayos. Kutsara.
So, ayan. Thank you sa pag-support nyo mga kaikit.
Sandok.
Sana hindi po kayo magsawa.
Kutsilyo. No?
At uh, I love you all mga kaikit. Bukas ulit yung upload ko siguro. Tignan natin. Baka Friday na anak na akit. Bye-bye po. I love you all.
Pati, pati, ano ba?
Bye-bye.